Magandang umaga, Luzon, maayong buntag, Visayas ag Mindanao. So sa umagang ito, mag-a-update lang po tayo sa ating ampalaya na binagyo, kung saan maganda na uli ang talbos, mga ka-farmers, kasi nakaka-recover na po sila sa bagyo. Ayan, mga ka-farmers. Yan. So kita natin ang mga dahon dilaw na. Pero ang bunga, mga ka-farmers, ay okay pa. So yung dahon sa kilid naninilaw din dahil stress siya sa bagyo at saka pangwalong harvest na po siya, mga ka-farmers. Ayan, marami pang bunga, no, na ating pipitasin sa susunod. So ang variety po dito ng ating ampalaya, mga ka-farmers, share ko lang. Ito po si Galaxy Max F1 na mamunga, maraming mamunga, matibay sa tinatawag nating pamamarako at cracking. Ayan po ang kanyang bunga. Yan, napakadaming mga nasabit, mga ka-farmers, na pwede pa natin ibaba. So ito ang ating ampalaya na binagyo. So pangwalong beses lang pa lang po itong napipitasan. So marami pang pwede nating ma-harvest din mga ka-farmers kasi walong beses pa lang. So pag magpadingding tayo, kayang mag-harvest ang ating ampalaya na 15 hanggang 18. So depende sa panahon, mga ka-farmers. Kung kagaya nito, stress siya. So pangwalo, pangsiyam sa susunod, kaya pa din ang mga lima, so 12 to 13. Pero pag hindi siya ano, mga ka-farmers, kaya din ang 15 to 18. Yun po, mga ka-farmers. Kasi yung variety na Max, madali lang po silang, madali lang po ang buhay niya, hindi kagaya sa Galaxy F1 na kayang mag-harvest ng 26 to 28 days. Depende sa area, kung sakahan ng palay yan, magtagal ang ating ampalaya. So ito, mga ka-farmers, oh, magpipitas tayo bukas, no, sa ating pangsiyam na harvest. So unti-unti na pong naninilaw ang mga dahon sa gilid. At saka tuyong-tuyo na din ang lupa sa gitna kasi wala nang bagyo. Yan po din mga ka-farmers, oh, mga kahoy, oh, bagsak. Yan, oh. Mga punong saging, pilo. Yan, maraming mga bunga ng ating ampalaya. Yan, tuyo-tuyo na, umpisa nang natuyo. Yan, yun po ang bunga. Okay, so sa inyong lahat, no? Salamat sa inyong pagsama sa aking update sa ating ampalaya na binagyo. So nag-umpisa na po itong mga ka-farmers na namumunga ng marami sa gitna. So yun lang po, hanggang dito na lang. Maraming salamat.